Ayan yung puno na pinapausukan natin.
Hello po, magandang araw sa inyong lahat. Kamusta po ang buhay nyo dyan? Sana ay nasa maayos na kalagayan lang kayo palagi. So, sa ngayon na meron na naman tayong trabaho. Bumabawi lang tayo last time na sobrang busy at hindi tayo nakapagtrabaho dito sa lupa na aming binabantayan. So, sa ngayon ay babawi tayo. Sa ngayon na meron na naman ulit tayong trabaho. Oo, hindi pwedeng wala kasi sinasahudan tayo ng tama. Pupunta nga pala ako ngayon sa mga puno ng mangga at inutusan kami na pausukan yung mga puno ng mangga na namulaklak para iwas daw sa mga insekto at para mas lalong gumanda yung mga bulaklak niya. Ganun siguro, ewan ko. Basta inutusan lang kami na pausukan yung mga mangga na namulaklak. So, syempre, gagawin natin.
Syempre, hindi mawawala sa atin yung, ano pa ba? Itak. <laughs> Syempre, hindi mawawala sa atin yan kasi ano, wala lang. Ang daming yung dada doon sa isang video ko na sabi nyo, ang haba ng itak ko, hindi po yan ganun kahaba. Syempre, hindi tayo ganun kataas ba? Pandak po kasi ako, kaya ayun, sa tingin nyo lang mahaba yung itak, pero ano po yan, hindi po yan mahaba. So, papausukan natin. Para ayun, para mas maganda yung bunga niya, 'di ba? Kapag pinapausukan, o di kaya mas lalong, hindi ko alam. Basta yun yun. <laughs> So, totoo, ang dami niyong dada doon sa unang video ko na ang haba ng itak ko. Hindi po yan mahaba. Pandak lang talaga siguro ako. Oh, hindi siguro, pandak talaga. Okay na. So, dito tayo sa unang mangga. Ayan. Ayan yung mangga, oh. Oh, ayan. Napakadaming bulaklak. Ayan yung una naming pausukan. Ah, mayroon pa palang mga ano dito. Mga kahoy. Ayan. Ah, okay. Dalawang mangga pala to. Akala ko kanina isang puno lang. Diba? Ito yung isa. Ayan yung isa. Ito yung papaapuyan namin.
So, eto na at papaapuyan na natin. Dito kasi sa Guimaras ay namumulaklak na yung mga mangga ngayon. Ewan ko lang doon sa iba, basta dito ay namumulaklak na. Pina-sprayhan po kasi ng may-ari para magkaroon ng bulaklak at bunga. At yung iba ay kusa na lang namumulaklak na hindi pa na-sprayhan. Syempre, ginastusan din ng may-ari ang pagpapaspray ng mga mangga. Hindi naman ako nag-research pero ang Guimaras daw ay isa rin sa may pinakamatamis na mangga. At every year talaga ay nagsiselebrate ng Manggahan Festival. So, syempre, maraming tao din ang galing sa ibang lugar ang dumayo dito para masaksihan ang Manggahan Festival dito sa Guimaras. So, ayan, tama na muna yan. Balik tayo dito sa ginagawa ko.
Nilagyan namin ng hilaw na damo para nang sa ganun ay umusok siya. Para hindi apoy yung lumabas, kundi ay usok. So, ayan, umuusok na po siya. Kanina kasi po yung lumalabas. So, sa ngayon ay usok na. Kasi nilagyan namin ng hilaw na dahon. Sa unang puno pa lang yung napausukan natin. Dito naman tayo sa pangalawang puno. Ayan.
Ito, nakaready na papaapoyan. Ito na at papausukan na natin yung pangalawang puno.
So bilang trabahante na merong amo, minsan ay nakakakaba din. Baka mapagalitan or ano man dyan. Pero hindi pa naman namin na-experience mapagalitan. Syempre, nag-iingat pa rin kami. Nakakahiya naman mapagalitan. Uy, buti na lang talaga ay mabait yung amo namin. Kung ano yung pinapagawa nila ay syempre sinusunod namin. Ganun lang kasimple.
Kailangan dapat usok yung lalabas, hindi apoy. Baka kasi masira yung ano, yung bulaklak ng mangga. Ayos. Natapos ko na yung dalawang puno dyan at pupunta naman tayo sa iba pang mga puno ng mangga na nagbubulak. Napakalawak talaga ng lupain na ito. So sana all mayroong malawak na lupain. Mapapasana all ka na lang talaga. Siyempre bilang mga caretaker kami dito, kami yung nagbabantay sa lupa na ito. Kailangan din namin gagawin yung role namin. So ayan nga pala sa kabila yung ibang mga puno. Ayan, tingnan nyo, napakaganda. Diyan banda sa kabila ay madaming puno ng mangga. Sana all na lang talaga mayroong malawak na lupain. Ayan. Oh. Tapos meron pa mga puno ng mangga, puno ng kasoy, puno ng niyog. Sana son, meron din tayo nito. Kaya nga lang, baka malabo. Baka. Hindi, baka. Malabo talaga na magkaroon tayo ng ganitong lupa na malawak. Napakadami lang po talaga ng puno ng mga mangga dito sa lupain nila. Sana all na lang talaga. Meron pa mga puno ng saging, napakadaming puno ng niyog. Dito na naman tayo sa kabila. Yung mga puno na yan. Pero hindi lahat ay papausukan natin. Yung kaya lang natin sa ngayon. Tingnan nyo yung mga bulak ng mangga. Ayan, napakadami. Ito yung last nating papausukan. Kasi ano na, hapon na. At yung iba naman, ayan, tingnan nyo sa kabila. Ayan. Yung sa kabila ay bukas na lang ulit natin papaapuyan. Ito na muna sa ngayon. Ilipat natin dito banda kasi na ano, napakababa na talaga. So baka maapektuhan yung mga bulak ng mangga. So, ilipat natin dito kasi medyo mataas na po siya. Baka kasi ano, baka lumakas yung apoy at masunog yung mga bulak ng mangga. Sayang, baka mapagalitan tayo. So dito natin ilipat. So, dito naman tayo magpapaapoy. Grabe na yung usok. So dagdagan natin kasi lagyan natin yung sa kabila. Ang ganda ng usok.
Kapagod. So, ito na lang muna yung papausukan natin and bukas naman yung iba. So, yun lang. Bye-bye! Grabe yung pawis ko ba? Ayan yung puno na pinapausukan natin. Ayan. So, ayan. Maraming salamat po ulit sa patuloy niyong pagsusuporta sa amin at sa panunood ng aming mga videos. Paki-share at pa-follow na rin po. Maraming salamat. Mag-ingat po kayo palagi at God bless po.